Hi guys! <laughs> Nagulat yung partner ko. So, andito ako ngayon sa office namin, sa opisina ng HOA. So, ipapakita ko sa inyo yung office naming mga HOA officers. Kasi wala akong mai-content, guys. Ayan. Ito yung office namin, guys. Ayan. Ayun yung aking partner, pretty partner. Ayan.
Hello.
Oh, hello daw, di ba? Vlogger din siya. Pero tumututok lang siya sa ano, hindi siya sa YouTube nagba-vlog. Parang tumututok lang siya sa TikTok at saka Reels. Yon. Ayan siya. Siya yung masipag na partner ko. Actually, siya yung laging dumu-duty. Ako, lagi akong absent. <laughs> Hindi talaga ako, guys, dumu-duty kasi alam nyo naman na busy ako, di ba? Alam nyo naman yung responsibilities ko. So, sinisilip ko lang siya dito. Nakakahiya naman din, di ba? Na sinisilip-silip ko lang siya. So, napakasipag niya talaga. Kaya, saludo ako na siya ang naging partner ko. Yan. Kasi ang duty namin dito is by partner, partner, partner. Yun. Napakaswerte ko na siya yung naging partner ko. Ayan yung aming, ayan. Yung aming mga mukha. Yan. Saan ba dyan si Work ka? Ayan yata siya, oh. Ayan. Maliit lang siya. And then, ayan yung aircon. Ay, may nagtatao po. Meron pa yata kaming bisita.
Pasok po.
So, ayan. Gabi na, may magpapa-schedule pa. Ayan. Titingnan sa logbook kung may naka-schedule ngayong oras hanggang alas 8. So, ayan, pagpunta ko dito, guys, may maraming mga nagpa-schedule. So, tamang-tamang punta ko, maraming nagpa-schedule sa aking partner. So, ako na lang yung nagsulat. Para may silbi naman ako. Kasi parang wala akong silbi kasi hindi ako nagjo-duty. <laughs> Aminado ako, hindi ako nagjo-duty. Ayan. Ayan. Ako na lang nagsulat dito sa aming ano, na mga schedule. Ayan. Tinulungan ko yung magsulat yung aking partner. Kasi hindi nga ako dumu-duty dito. Actually, hindi ako talaga nakikita dito sa office. Hindi talaga ako na-duty. Minsan lang ako napapa-duty. Kasi hindi kaya nung time ko. Kasi alam nyo naman, parang ang dami kong inaasikaso. Ayan. So ngayon, pinuntahan ko yung partner ko. Kinumusta ko siya kung kumusta naman siya. So ayun, inabutan ko nga marami nagpapa-schedule. Kasi pag may mga event sa court or may mga May mga laro. So, dito sila nagpapa-schedule sa opisina.
Nag-message ka kay Pres, be?
Ayan. Maliit lang yung office namin. Ayan. Bukas iba naman yung naka-duty dito. Every day, iba-iba yung naka-duty dito. Partner, partner. At ito siya yung partner ko ngayong Monday. Monday yung duty namin. Ayan. Siya lang pala nag-duty, hindi ako. Wala akong karapatang magsabing duty <laughs> namin. Kasi hindi ako nag-duty, guys. Yan. Ayan, o, diba? Masipag na partner ko yan. Batang-bata pa yan, guys. Barbie vlog. <laughs> O, diba natawa siya sa batang bata. <laughs> Natawa siya sa batang-bata. O, tingnan nyo naman, oh. O, diba? Looks na looks pa lang, oh.
Batang bata.
Tayong-tayo pa lang niya, batang-bata pa. <laughs> Natawa siya.
Natawa talaga siya, partner.
Ayan. So, ayan guys. Inikot ko kayo sa aming office. Maliit na opisina. Ay, hindi ko na ipakita sa inyo yung labas nito, no? Sa susunod na punta ko dito, ipapakita ko sa inyo kung anong labas nito. So, katabi lang kami ng barangay hall.
Upo ka muna, be, para picturean ko maano ni Pres na ikaw yung nagpa-schedule.
Katabi lang ng barangay hall itong opisina namin. Ayan. Sobrang lamig dito. Ayan. Masarap mag-stay. Ayan. So, ayan guys, pinakita ko sa inyo yung office namin. Kaya, sa susunod yung labas naman and then yung barangay. Bye!